Oo, kukunan kita ng reaksyon kasi ang sumambulat, ma'am, itong double whammy. Double whammy in the term of taxation na ang inahataw ni Marcos at nila Ralph Recto ay ang taong bayan. Ang una, ma'am, naalala mo, binira nila ng panibagong buwis na 12% ang mga subscribers at bumibili ng kanilang pagkakaroon ng quality entertainment like Netflix, Amazon, Prime Movie, HBO Exclusive. Binira nila ng 12%, ma'am, ang mga ordinaryong mamamayan na bumibili sa Shopee, sa Lazada, sa Temu. That's 12%. Ngayon, binira na naman nila ng 20% ang interest earned from the savings of the people deposited in the banks. Ito, ma'am, ay parehong batas. Hindi lang talaga parang executive order ipinasa ng Congress behind the knowledge of the people. May paliwanag po si Attorney Trixie na nagkakaroon lang daw ng confusion ang mga tao dahil na-delay lang at hindi na ipaliwanag ang issue na ito. Sabi ko, no, it's not about the time. It's about the purpose and intent. Bangkarote ang gobyerno, ang pinipiga at kanyang pinapahirapan, taong bayan. Sa pagnanakaw sa kaban ng bayan, buwis laban sa taong bayan. It's not an issue of timing. Your take on this, Ma'am Lorraine?
You know what I think, no? At the very heart, yung pinaka-issue talaga dito, yung degree of katiwalian na nakita natin. Grabe yung let's just say tama si Trixie, etc. I don't know, ah. I'm not a tax person, not an expert on this, but I can tell you that the problem of this government is that the people do not trust them. And why should they be trusted? Why should they be trusted? If there's anything, no, yung impunity, yung shamelessness, yung talagang harapan na pagnanakaw sa Pilipino and coupled with harapan na walang serbisyo. Saan napunta yung pera namin? 'Di ba? So parang from my perspective, and I think this is what a lot of us feel, no? Nag-you're raising funds para may manakaw kayo sa Pilipino pa. 'Di ba? Kasi naubos na yung last time eh. And then there's just more funds to steal from the Filipino people. Kasi these are sometimes I'm speechless at the degree of shamelessness, at saka yung degree of greed nitong Marcos Romualdez government na ito na tama lang talaga that a new word was ano created for that level of greed. It's called Marcosian, 'di ba? Well, anything that pertains to that Marcosian or Imeldific, 'di ba? Ito na naiintindihan na ng mga anak natin yung dating pinag-uusapan natin na ipinaglalaban kasi we live ako I lived through it, Eric, no? I was a child of the 70s, so I was born in the 1960s. Nakita ko talaga ito. And what we're seeing right now, I didn't see that. I only saw it during the Marcos time of his father. And then now it's back. But ano Si Marcos Sr. had more brains. No? Mas marunong siyang magtago ng mga kasalanan niya. At saka meron pa siyang may hindi, ito shocking talaga, kakampi na ng CPP. Lahat na yung ginawa kay PRRD, yung ipinagkanulo ang isang Pilipino sa isang dayuhan. Wag na wag natin kakalimutan yan. Wag natin. So in other words, no, that's the problem of Bongbong Marcos. Nobody in this country trusts him anymore. And then his finance officer doesn't even have a sterling reputation for anything other than being the husband of an artista of Vilma Santos, not no accomplishments and always no surrounded by whispers of corruption. The degree of greed of this government, of this administration, is they're really asking for the Filipino people not to trust them.
Yeah, I agree.
You'd be stupid. You'd be stupid to trust them. In other words, no?
Yeah.
That's their problem. Tapos Eric, no, padagdag lang na konti.
Yeah. Go ahead, ma'am.
Tapos on top of that, hindi lang yon indifferent. Wala silang pakialam kung anong dinadaanan ng Pilipino, yung sufferings, di ba? Yan yung lethal na combination ng Marcos talaga, incompetence, corruption, at saka yung indifference, walang pakialam, no? So yan yung sanib na.
Yeah, I agree.
Yeah.
Ma'am, kasi ang punto dito, ma'am, almost 300 billion pesos a year ang nawawala sa kaban ng bayan.
Ay, yes.
Corruption. So, kung corruption yan, dapat ang ina-address mo, corruption. Yung mga magnanakaw, pinaparusahan, kinakasuhan, ikinukulong.
Yeah. Yeah.
Eh, bakit ang iyong solusyon, papatawan mo ng buwis ang taong bayan?
Yeah.
Ang gumagamit po, ma'am, ng Shopee, Lazada, Netflix, YouTube, ay mga taong bayan yan, ma'am, eh.
Yeah.
So, they are only barely surviving for a meager income.
Yeah.
Doon papatawan mo ng 12% ang kanilang basic need na makapurchase din sila ng mga needs nila through online.
Yeah.
Ang malala pa, ma'am, yung 20% ay panibagong buwis din. Dalawa, ma'am, double whammy. 12% sa digital purchase and digital online shopping and other services. 20% sa interest earned from bank savings. That include time deposit. That include, yeah, 20%, ma'am.
Grabe.
So kung nag-earn ang pera mo, na pinaghirapan mo, nag-time deposit ka dahil nagkumayod ka, nagtrabaho ka, so you earn mga 20,000 a year, kukunan nila, ma'am, ng 4,000 yung 20,000 mo.
Alam mo,
And we're talking billions of funds ito, ma'am.
yeah. Alam mo, Eric, narinig ko kasi si Claire Castro, ang pagkakasabi niya, ano ba naman, hindi naman yung pera ninyo ang itinax, kung hindi yung interest. Ang hina, nakakabwisit, di ba? Yan pang ihaharap. Yun ang ibig ko sabihin, parang they're rubbing salt to our wounds. Tsaka yung the little pleasures of ordinary citizens, yung mag-Netflix ka, kahit yun talagang ninakaw, no? Tapos pati itong Itong maliliit natin na mga savings, kahit yon nanakawin nyo, parang yung ginawa sa PhilHealth. Kasi for me, ano na yon, the minds of the Filipino people have already been made up. Mga magnanakaw kayo. And why not, no? Why not? Marcos ka, Romualdez ka, marami, there's so many things. If there's anything that they've done, no? These idiots, itong mga magnanakaw talaga, ayun ay magnakaw at hayagan, at saka walang serbisyo.
Yeah.
Tapos biro mo yung maliliit na lang natin na yung maliit na ipon, kahit yung ginalaw, kahit yung PhilHealth natin na tayo yung mga nagko-contribute, yung binuhulugan mo, kahit yon ginalaw, 'di ba?
Correct. Correct.
Yeah.
Ma'am, mali doon si Claire Castro, mga kababayan, baluktot yun ha. You let your money being used by the bank for business. So it's your money.
Yeah.
Whatever earnings that you earn from that business made by the bank through your deposit is your deserved earning. Mali doon si Claire Castro na parang bonus mo. No, it's not your bonus. Once you deposit money to the bank, the bank uses that for the capital and the bank earns from your money.
Yeah.
And so therefore, you have to have a share of interest.
Yeah.
So the interest is your earning from the money that you entrust to the bank.
Yeah.
That is part of your money, not the bank's money anymore. Kung interest mo yan. So ma'am, ang mangyayari kasi nito, pati mga pensyon ng senior citizens, pati pensyon ng retirees. Lahat ng ito, ma'am, na yun na lang ang ina-expect mo, ay next year, bibilangin ko may 20,000 ko na interest, nag-time deposit ako. Pag withdraw mo, ma'am, hindi mo makukuha yung 20,000 earnings. Kuha na na siya starting July 1 ng 20%. That's 4,000. And we're talking, ma'am, ang Lazada, Shopee, at mga Temu, online shopping, we're talking about mga 200 billion pesos na umiikot na negosyo, kukunan nila ng 12%. Ang problema, sabi mo, Ma'am Lorraine, dahil nga mga magnanakaw, tiwali, hindi ito mapupunta sa pag-build ng more schools, more roads, more construction of mechanization of agriculture, support to farmers, sa pagpapatayo ng mga paaralan ng katutubong kabataan, sa pagpapalago ng agrikultura ng mga magsasaka at magbubukid, pagpapalago ng suporta sa mangingisda, at pag-aayos ng ating mga kalusugan at mga edukasyon na kailangan ng kabataang Pilipino. This will not go to that, ma'am. Pupunta ito doon sa budget deficit na dahil sa pangungurakot. Ito talaga ay, hindi ko makahanap ng word, revolting to the basic senses of humanity, Ma'am Lorraine.
Yeah. <laughs> That's the word talaga, revolting. Alam mo, ano pang mahirap dito? No, this president is a drug addict. No, so from the perspective of the Filipino people, and aside from that, drug addict, no, where do we see our money go?
He's a drug addict. He's partying, fireworks. His ugly wife is doing the same thing, no? And now she's enmeshed in this shameful scandal in the US, no? And what else? What else do we see? We see Benny Abante with his all his luxury stuff. We see all these congressmen. We hear about their <laughs> excesses, jets, helicopters, 'di ba? While us were scraping along, 'di ba? They really are asking for a revolution.
Tama.
Humihingi talaga ng away ito mga ito. Yun talaga yung, and I wish the Filipino people would do it, give it to them.
Yeah.
Kasi alam mo, I was gonna say, nakakatawa na nga eh. Sabihin ko sana namimihasa. Noon pa. Noon pa sila namihasa kasi they're getting away with it.
Noon pa. <laughs>
They're getting away with murder.
Yeah.
They're getting away with so many things, no?
Yeah.
Ewan ko, Eric.
Ma'am, naalala mo, there was a time that may proposal na para hindi mabigat ang subsidy ng government sa public health insurance, mag-increase ng at least 100 pesos contribution sa PhilHealth.
Yeah.
Pinutulan ni Pangulong Duterte yon. Sabi niya, no, the government must look for other fund to finance the public health insurance of poor people. Oh, hindi niya pinayagan, ma'am, na magpataw ng 100 pesos na i-contribute mo sa ordinaryong mamamayan buwan-buwan sapagkat para sa kanya, yan ay obligasyon ng gobyerno, wala na nga sila, yan ay dapat kunin sa ibang source.
You know,
Kaya ang ginawa ni Pangulong Duterte, mga kababayan, pinataasan niya ang sin taxes. Naalala mo ito, ma'am?
yeah.
Pina-increase niya ang buwis sa alak, alkohol, sigarilyo, lahat po ng mga bisyo, automatic po na mula doon ay mag-a-allocate between 70, around 70 billion pesos, ma'am, ilalagay, idadagdag sa PhilHealth, pagpapalago ng public health sector insurance system.
Alam mo, in so many facets ng Marcos administration, talagang bangungot talaga siya. Bawat ano nila, wala na talagang, wala nang redemptive value itong administrasyon na ito. And when you talking about PRRD like that, it makes me miss him all the more talaga, his brand of leadership. Ito pala yung ibig niya sabihin. Ito pala yung kung bakit pinukpok niya sa ulo namin, no? Hindi natin pera yan, pera ng taong bayan. Kasi nakikita mo, si Liza Marcos, si Bongbong Marcos, lalo't lalo na yung tambaluslos na yan, si Martin Romualdez, ang turing nila sa pera natin, kanila, to do as they please.
Mhm. Yeah. Mhm.
Na itong Martin Romualdez na ito, hindi pa sapat yung pagka-speaker niya, kailangan andyan yung anak at saka yung asawa niya para mas marami silang mananakaw sa Pilipino.
Exactly.
'Di ba? So,
Mhm.
talagang they're stoking the fire. Talagang ito pala yung ito pa, alam mo, pero alam mo, ang kagandahan na nakikita ko dito na dinadaanan natin ito.
Mhm. Grabe.
Ang swerte ng susunod na president. Ang swerte niya kasi ang Pilipino gising na, na talagang she has to be equal to the task of, because talagang nasasaktan tayo dito sa ginagawa nitong ano, itong Marcos na ito.
Gising.
No, now he's in the US. Ano yung mga kalokohan pinagagawa niya doon? Nakakahiya, di ba?
Yeah. At over the weekend, ma'am, ma-side track lang ako ng konti man. I think pareho kaming pinadalhan ni SAS.
Yeah.
So, download ko. And this is a confidential, pero ito pala, ma'am, ang purpose bakit siya pumunta ng US.
Yeah. Yeah.
Itong US-Philippines Agreement on Reciprocal Trade Framework.
Yeah.
Nang binasa ko, ma'am,
Yeah. Grabe.
parang panahon ng kolonyalismo na ang Amerika ang nagdidikta kung sino ang ating pwedeng maging economic partner, sino ang ating pwedeng maging trade and investment na mga target ng mga bansa na dapat naaayon sa kanilang alignment of economic and trade investment interests.
Yeah.
Kung hindi, mula sa 20% ay dadagdagan nila ng karagdagang tariff ang mga Philippine exports to the US. At ito pala, ma'am, ay pipirmahan ni Marcos ngayong araw na ito with Donald Trump without any public disclosure. Nakalagay dito, ma'am, confidential. Philippine-US Agreement on Reciprocal Trade. Sabi ko, paano naging confidential ito? This is a matter of national economic and sovereign interest of the people na ang trato sa atin ng Amerika, Ma'am Lorraine, ay parang alipin pa rin nila sa gigilid 200 years ago. Hindi nagbago ang ganitong pagtrato. And Marcos is hell-bent to sign this. Otherwise, Ma'am Lorraine, ay may mga nakalagay dito na kung hindi po nila natin pipasukan ito, ma'am, babalik tayo doon sa pagkawala ng ating preferential trade status sa Amerika. Ito pala ang tinatago nila kung bakit hindi ito binulgar, Ma'am Lorraine.
Alam mo, pag si PRRD yan, sasabihin niya, putang ina niyo. Sabi niya, fuck you.
Yeah.
Yan ang sasabihin niya. Very sovereign talaga.
Agree.
Very sovereign. Yung idea, yung pala, alam mo, yung sovereignty, hindi pala siya ano, hindi pala siya yung isang abstract, no?
Abstract.
Hindi, ito pala yon, no? Ito pala yung pragmatic. It is of great pragmatic value to be a sovereign nation and to have a leader who will not bow down to foreign overlords. But ito, biro mo next week ng ang ano, ang SONA, next week ba? Next week ang SONA.
Next week. July 28.
Yeah, next week ang SONA. Pero pumunta siya doon para siyang alipin talaga. Kandari pa siya doon porket pinatawag siya, punta ka rito. 'Di ba? Ito 'di ba naalala ko sinabi mo, Eric, kung bakit ka sumali ng CPP noon dahil sa US issue.
Yeah. US Military Bases Agreement. Yeah.
US Military Bases Agreement. Ako man eh, talagang agitated na agitated. O pero tingnan mo, ang CPP, tahimik sila dito sa mga nangyayari.
Yeah. Kasabwat sila dito.
Kasabwat sila?
Yes, sindikato eh. They benefit so much from the funds in Congress. That's why they are silent about this. Sell out ito, ma'am. Mantakin mo, hindi tayo pwedeng mag-negotiate sa China, sa Russia, sa Cuba, dahil mga bansa yan na hindi ka-berks ng Amerika. And kapag nag-negotiate tayo ng foreign trade agreement, parang ininsulto natin sila, papatawan nila tayo ng penalties.
Yeah.
Kaya tayo? <laughs> My goodness.
Talagang pumunta talaga siya doon. Sabi kasi sa akin yung sa report na yan, no, para i-twist yung arm ni Marcos para mag-bend siya. Hindi mo siya kailangan i-twist yung arm niya.
Exactly.
Alipin yan. Kasi meron din siyang, ang pinakahabol din niya yung frozen assets nila, yung mga ninakaw nila na ninakaw ng Marcos sa Pilipino ng panahon ng tatay niya.
Puta, yan. Exactly.
Gusto na niya ma-unfreeze yun para magalaw na nila habang president siya. Kasi habang president siya, kailan pa niya kukunin pag hindi na siya president? 'Di ba?
Mhm.
So, yan yung pakay niya, yung kung bakit siya tumakbo ng pagkapangulo. Yung walang yang yan, yung drug addict na yan.
Yan. Speaking, ma'am, pag-usapan natin ito with Attorney Bosantog maybe tomorrow para mapadala ko sa iyo sa Viber din ang kopya para ma-outline mo rin ang mga gusto mong punto na idadagdag mo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Napadala ito, ma'am, Sabado na ng gabi eh. So hindi ko na ihabol, but we can discuss this kasi relevant siya, ma'am.
Yeah.
Parang ito, ma'am, ang version ng Military Bases Agreement. Ito naman Trade and Economic Agreement. Nang binasa ko, ma'am, ang title niya, US-Philippines Agreement on Reciprocal Trade Framework. Sabi ko, mali ang title nito, dapat US Unilateral Imposition on Trade Against the Philippines. <laughs> Hindi ito reciprocal. Ma'am, may balita. Ay, sige ma'am, go ahead. You would like to add something?
Parang yung ano, itong ginawa ni Marcos, no? Talagang ano, lahat, talagang pinullback niya tayo doon sa 70s. Talagang binalik niya tayo sa dark ages, no? Kahit yung politics na napaka-gutter, napaka-rotten.
Mhm.
At saka biro mo yung isang buong ahensya ng gobyerno in your service para sa iyo lang, para maglinis ng mga pinagkakalat mo dyan, yung pagkakalat ng asawa mo, 'di ba?
Mhm.
Yung paggamit nila ng mga jet nila na nakita natin si Sandro may kadate siya, 'di ba? Yung starlet, 'di ba? Na ang gamit nila jet ng Pilipinas, sino sila?
Yes.
Yan yung kinalakihan ko, mga kabataan, no? Yan ang kinalakihan ko na nakita ko na si Imelda nagpa-party sa New York at pinagbibili niya yung mga building doon gamit ang pera natin. Kahit sa US noon, sinasarado ang, I forget the name of the store.
Correct. Bloomingdale?
Hindi, hindi.
Not the Bloomingdale? Okay. <laughs>
Anyway, sinasarado yan para mag Manhattan, yes, sa Manhattan siya.
Manhattan ito, ma'am. Sa Manhattan ito.
Tapos ganyan din nakikita natin ginagawa nila ngayon. Lahat yan inuumuulit, no?
Grabe.
So,